Hindi patitinag, natural, etong mga loyalista. Ngayon ay nagbabanatan ng dalawang kampo, mga diehard, syempre, at mga loyalista. Sa puntong ito, mas pipiliin ko na lang na pumanig sa mga loyalista dahil sa mga nakikita natin na sitwasyon ng ating bansa na ang totoong may kagagawan ay ang mga Duterte. Sa mga ipinapakita rin po ni Sara Duterte, grabe ano, antindi. Mantakin mo ah, hindi pa tayo nakakakita ng ganong kaaroganteng Vice President sa kasaysayan po ng ating bansa. Napaka-arogante at akala mo talaga hawak niya lahat ng tao sa ating bansa. Ano ho? Hindi talaga patitinag dahil yung claim ni Sara Duterte na kuno ay dahil sa kanya kaya nanalo itong si Marcos Jr. Sinabi pa niya na kung hindi dahil sa mga KOJC members ay sigurado daw natalo etong si PBBM. Ito naman ang sagot ng mga loyalista. Nanalo si Marcos dahil sa 31 million, hindi dahil sa mga Duterte. May punto. Wala kaming utang na loob sa mga Duterte. Hindi nyo kami pagmamayari. <laughs> Mahilig kasi talaga ang mga Duterte po doon sa kuno ay utang na loob. Wala kayong utang na loob. Kung matatandaan niyo po, binanggit yan pareho na si Sara Duterte sa Kongreso at sa Senado. Wala daw utang na loob implied, natural, dahil may mga binanggit siyang kwento ng nakaraan. Wala daw utang na loob si Senator Risa Hontiveros at lalong walang utang na loob yung mga kongresista na kanila ko nang natulungan. Ganyan po katalamak etong mga Duterte. Naniniwala sila na lahat ng tao na kanilang natulungan kuno ay dapat ay mag-submit sa kanila forever at sang-ayunan ang kanilang ginagawa, lahat ng kanilang ginagawa, mabuti man o masama. Wala kayong or wag kayong astang diktador na kaya nanalo kami dahil sa tulong ninyo. <laughs> Ayan. Kaya ba ni Sara Duterte magkaravan, mag-isa sa kalsada ng walang Bongbong Marcos? Natural hindi daw. Nagugustuhan ko yung ganitong klaseng pagiging palaban ng mga loyalista. Dahil kung tutuusin, ang nagsimula naman talaga ng bangayan na ito, ang nagsimula ng gulo na ito, ay etong mga bangag, totoong bangag na nasa poder or mga alipores ni Digong. Sila talaga yung totoong bangag eh. Ayaw ko no kasi sa bangag, kaya ipapasa sa ibang tao. Pero ang totoo niyan, kayo talaga ang totoong bangag. Nakakatuwang isipin na dumating na tayo sa ganitong punto, sa puntong ito, na naging paraan para maglabasan or lumabas ang totoong kulay ng mga katulad ni Sara Duterte. Kung kayo po ay may totoong or marami pang alas na ilalabas tungkol naman sa nasa Malacanang, wala namang problema yan. Pero kasi, ang madalas na banat nyo ay bangag. Hanggang doon na lang kayo eh.
Sa bangag issue na yan. Siguro mas matutuwa ang taong bayan, ang mga kababayan natin nag-iisip ng tama, kung uungkatin nyo yung hidden, yung yaman ng mga Marcos at paano nga nakuha nila yung ganong klaseng kayamanan na sa puntong ito ay hindi pa rin naibabalik sa ating gobyerno. Kung yan po ang ipaglaban nyo, siguro mas maraming kakatig sa inyong mga diehard. Good luck!